Kay hinay ra.
Shout out sa
Ay, munti ka na. Ay, ayun. Disgrasya na naman. Disgrasya na naman mga idol ha. Disgrasya na naman ni Bino. Disgrasya na naman to ni Bino mga idol oh. Yan.
Baga eh, baga. Baga gaya.
Ayan, wala na to. Ayan, si Bino. Namamayagpag na naman ng mga tira ni Bino mga idol. Ayan, grabe ginawa. Bubulusok na naman ng mga tira ni Bino Balingasag. Ayan, ha. Napa-sports na si Boyet mga idol ha. Napa-sports na si Boyet.